Tayong mga young professionals, ang goal natin is makapag-ipon, makapag-build tayo ng wealth natin through savings, investments, makapag-build ng sariling negosyo, no, makapagpatayo ng sariling bahay para sa pamilya natin, makabili ng kotse. Madami, marami tayong goals, no? Pero yung mga goals na yan, it will take around 5 to 10 years bago natin siya mapag-ipunan, tama? And during those years na nag-iipon tayo, pinaghihirapan natin yung savings natin, merong probability na magkaroon ng tinatawag nating mga sad events. Ito yung mga emergencies na hindi natin inaasahan. Possible bang magkaroon ng sakit either tayo or yung pamilya natin during those 5 to 10 years na nag-iipon tayo? Possible, right? And if that happens during sa journey natin ng pag-iipon, possible ba na yung savings natin ay magastos lang natin sa isang iglap? And possible ba na mawala lang siya, yung pinaghirapan natin ng 5 taon, ng 3 to 6 months dahil sa hospitalization? So habang nagsisave ka para sa future mo, kailangan isipin mo ding mabuti, ano yung magiging peace of mind ko na hindi ko mawi-withdraw itong mga pinag-iipunan ko in case magkaroon ako ng medical emergencies? Dapat may HMO ka, health insurance, medical insurance. Yan ang magsisave sa lahat ng pinaghirapan mo in case of emergencies.